携帯持ってきてないよ。
Kita mo, tite. Dito yung onsen.
Dito po yung dating hot spring, dati na Hisayama Onsen guys.
Ngayon, nag-iba na. Hisayama. Hindi na siya Hisayama Hotel. Iba na yung pangalan, oh. Oh, ganyan na yung pangalan. Andyan na naman yung isa. Nauuna naman yung sumitay no sto. Ayan. Ang daming tao. Ang daming tao, guys. Oh, di ba? Ang cute. Wow.
Ang daming mga paninda. Dito sa baba may flower shop din sila at mga iba't ibang organic food na uh, iba't ibang ano, uh, spicy guys. Pasensyahan nyo yung kasama ko guys, kaya ayaw ko isama sa vlog kasi pa uh, makikita nyo siguro ay ayaw ko ibabash yung aking uh, ama ng aking anak.
Ay.
Ano, makikita nyo kung <laughs> anong klaseng tao. <laughs>
Kawatta ne. Ara.
この温泉の。
Ha?
Napakalawak na, hindi siya ganito dati. May game center to dati at kainan dyan na tatami. Ito yung lagayan ng slipper, the same lang din dati pero ito pinaganda lang. Ayun na naman ang ating kasama guys, nawawala na naman. Kaya huwag niyo nang pansinin guys ha, sa sunod hindi ko na siya isama dahil ayoko makikita o mapansin ninyo.
Yes. Hmm, nagbago na.
<laughs> Ayoko ipakita yung ugali ng totoong ugali ng aking kinakasama guys.
Nagbago na pala. Ala.
Ah, happy lang tayo. Think positive lang lagi kahit ganito yung turing sa atin.
Saan na yung kasama ko?
Para tayong pinagdidiri, nangdidiri sa atin. Basta okay lang.
Meron pa ring hot spring at uh, yung ofuro nila, meron sila. Pero hindi kagaya dati na mala, maram, marami. Ayan, oh, nakalagay. At meron silang sauna. Sauna at hot spring lang ang meron, guys. Pero ibang-iba. Yun, tapos na, bumaba na kami kasi, ayan, hindi nagustuhan ng aking hapon. <laughs> Kaya bumaba kami, bumalik kami sa baba guys at tiningnan yung mga spices kung ano-anong mga paninda doon sa baba. Napakamahal ang per ano nila. Per gram yung tinitinda nila dito guys.
Ang daming iba't ibang klaseng mga powder na pang gamit sa pagluto. Meron din siyang coconut powder. Ito white. White rice and brown rice. Ito. Ayan, mga ganito ang nandito naka-display guys. Ito naman ay oh, kwa, ano yun? Kwa, Quaker Oats. Ang nakalagay. Ano ba yung nihongo na yun? Ito ano to? Ito naman ay pumpkin. Buto ng kalabasa. At ano pa ba itong isa? Hmm? Quinos. Anong quinos? Maraming mga buto-buto guys. Halos buto. Ito naman ay, ito yung coconut. Ayan, coconut powder. At ito naman ay coconut flakes. Ayan, mga ganitong klase. So, mga organic halos lahat na naka-display. So, bibili ka ng per gram. Nasa sayo kung isang pack meron din. Pero sobrang mahal. Ito naman ay cacao. Cacao siya guys. Napakamahal yung isang ilang gramo. nine hundred seventy-nine. Mm, one hundred grams. Ito naman cacao powder. Ayan, mga ganyan ang mga ano dito guys. At dito naman nakalagay ay apple, raisin, at saka walnut. Ayan, ito naman ay, ano ba yun? Hindi ko na nakikita. So, ang dami-dami, iba't ibang klaseng mga buto, mga powder guys, na organic talaga sila lahat. So, kung gusto nyo, mahilig sa organic food or pang timpla or pang ano ninyo, gamit nyo sa kitchen. Ayan, nandito lang oh, marami sa Hisayama. So, dati isang onsen. Hmm, diba? Ano naman ito? Raspberry. Ah, raspberry. Ano ba yung nakalagay? Raspberry powder.
At ayan. So ipapakita ko na sa inyo, pasiri. Ano yung nakalagay? Ay, ayun. Hindi masyado na ano guys. Super dami. Grabe ang dami. So may nakita ako parang mid, parang sa Pilipinas na pagkain guys. Tingnan niyo dito oh. Ayan. Ay, may coconut siya. So international siya dito guys ng mga product din. Ito ay coconut milk at saka cream. Coconut cream. At ito yung coconut juice. May almond juice din. Ayan, ang dami. Super mahal ang presyo. Super mahal. Ang daming klaseng coconut, no? Hmm. Kita niyo yung presyo? Ewan ko bakit, bakit maraming ano. Ito naman, pumupunta dito, daming tao. Ito naman mga ingredients, mga spicy. Spices, ayan na. Ano yan? Oh, yan. Oh, spice. Napakamahal. Oh, diba? Sosyalera dito. Ang, ang ito naman dito ay puro mga chocolates. Chocolates lang yan siya, guys. Kaya dito siguro maraming bumibili pag tuwing February, Valentine's Day. Kasi nandito yung pure chocolate, black co- chocolate. Ayan, gusto mong gawin. Kung gagawa ka ng mga homemade chocolates na parang regalo, yung Giri Choco ay may pwede dito. Nandito yung mga ingredients. Ang dami-dami talaga. Ito guys ay dried mango. Ito naman dito banda ay puro prutas, mga dried fruits. Ayan. Tapos ito apricot. Uh, ito naman, ayan, di ko mabasa kasi mabilis yung ano natin. Uh, dry, ano yun? Uh, masyadong mabilis yung ating video guys. <laughs> Oh, di ba? Yan yung mga prutas, prutas. Ayan dito, bibili mo half ilang gramo, tapos organic din, walang plastic dito. Ang lagayan ay paper, paper bag. Ayan, oh, di ba? So put. Ang gusto ko dito yung sunflower seeds at saka pakwan. Kaso mahal. Kaya only lang, uh, tingin lang tayo. Tingin-tingin. At saka hindi, bawal din to sa akin mga ganito eh. Mm, ayan, di ba? White to, ano yon? White to mas, ano yon? Ang bilis ng ikot ng ating video guys. Dry, orangey. Ito naman ay pigs.
May dry kiwi din, oh. Dry kiwi. Ito naman ay honey. Ichigaw. Ay, dito naman mga spices, guys. Ay, ito naman turmeric. Uh, papu-, paprika powder pala. Paprika powder. At ano pa ba yun? Sus, ang dami talaga dito, oh. Ah, ito naman ano yun? Ay, naku, hindi ko makita na. Ito turmeric yan. Ito natsumi. Ito uh, turmeric powder. Turmeric powder. Tapos ito naman, ano yun? Ay, hindi makikita talaga. Hindi ko ma-explain sa iyo. Basta ito ang mga nilalaman dito sa bagong, uh, ito yung paborito. Ay, doon pala yung asawa ko, oh. Diyos ko, itong cinnamon. Ito gusto ko bilhin dito cinnamon kasi mahirap siya bilhin dito sa ano, yung ilalagay lang natin sa ating tea sa umaga. Pang paano, refreshing. Ang sarap yung
So ito yung original na building ng Hisayama Onsen guys. So Hisayama Hot Spring. So ito yung lugar na relaxing talaga. Yung pagod ka ng buong buwan ay mapapawi talaga dito kasi ang ganda. Pati yung pagkain nila masarap guys. At yung masahe na Thai massage ang gusto ko dito. At yung card reading. May card reading kasi dito eh. At ito yung entrance nila. So pagpasok mo ay may mga paninda din. At ito yung aking nagustuhan dito, ang red wine hot spring. At itong isang nasa gitna na parang ano, panggamot sa mga kati-kati. Ayun, ang sarap. At lalo na lalo na yung sauna. So bago ako dito, dito banda ang pinaka ano, maganda guys, ang sauna. Doon pag nag-umandar yun aking depression, stress, dito ako nag-aano guys, nagre-relax mag-isa. At meron kasi ditong game center din. Basta maganda at maraming tao at masarap yung pagkain nila kasi yan ang mga restaurant nila at may pahingahan din. Tapos sayang-saya talaga kasi maraming tao dito lagi guys. Ayan ang original na ano nila, pangalan, Hisayama Onsen, Hisayama Hot Spring. Nabankrupt lang talaga dahil sa corona. Yung time na yun ay sobrang lungkot. Lungkot talaga guys ang nararamdaman ko. At hanggang ngayon, kaya sabi ko, napuntahan muna natin yung ano, Hisayama Hot Spring, baka nag-open na sila. So nagulat ako na yun na pala ang nangyari, may bago na pala, nagiging Naida na pala siya guys. At iba yung ano, hot spring nila, iba guys, Ginzan.